Tinambakan ng Gilas Pilipinas ang Bahrain sa buena mano nilang laro sa Asian Games.
Ilang kilalang atletang Pinoy naman ang patuloy na umaabante para makasungkit ng medalya sa torneo. Para sa update live na magbabalita si Mobile Journal Belle Gregorio mula mismo sa Hangzhou, China. Belle, kumusta naman ang performance so far ng mga atleta natin dyan? Yes, Belle?
Jay at Angela, marami sa mga atleta na at mga kuponang inaabangan natin got here in Hangzhou. Panalo ang Gilas Pilipinas sa una nilang laban sa Hangzhou kontra Bahrain, 89-61 sa pangunguna ni Justin Brownlee with 14 points and 9 rebounds. Kaninang umaga naman, nag-qualify to advance to the street finals tomorrow si reigning Asian Games skateboard champ Margielyn Didal. Tuloy pa rin naman ang pag-asang makasungkit na tayo ng Tennis Asian Games medal after nearly 2 decades dahil umabante na rin si Alex Eala after defeating India today. At hindi rin nagpapahuli ang ating mga boxers with Alam also advancing to the next round after defeating Jordan. Kasalukuyang ginaganap ang men's 3x3 kontra Chinese Taipei habang mamayang alas 7, sasabak naman ang dalawa sa ating swimmers sa dalawang final events. Yan muna ang latest mula sa Hangzhou, China. Balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Belle Gregorio.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.